The ladies na sa tingin mo ay bagay kay Sir Alex? Pito? Maybe seven? Hindi pwedeng tawagin ang pangalan ko. Hindi pa ako ready magpakasal.
Teka, papalo.
Itong nagagandahang dilag ang maglalaban-laban para sa iyo ngayong gabi. Okay? Relax ka lang. Enjoy mo lang ang bawat round. Ladies, this is the Grab the Veggie Game. Uy, mamaya na kayo umimas, Ma'am Jimmy. How to play the game? Maglalagay po kami ng isang gulay sa pagitan ng dalawang binti ni Alex. So kung hindi pa po kayo ready, kailangan niyo pong takmain ang mahiwagang gulay, okay? At ang unang gulay na inyong datakmain ay dala po ni Sex Bomb thirty. Ang unang gulay ay ang <laughs> ang mahiwagang upo. Ang laki naman ito. Sorry. Paglagay sa pagitan ng dalawang binte. Alex, Sir Alex, kunin ko muna itong phone mo at baka yan po ang maidampot. Sino po ang sasali? Porket ng puta ng gulay, gusto niyo na sumali ngayon? Ay, hindi, hindi. Okay. Sige po. Alex, kamay sa likuran. Okay. Ganito po ang ikot.
Ay, sir, sir, nandiyan na yung kasama niya.
Nandiyan na po sino po?